Maaral na araw, kapatid. Alam mo ba na ang Iglesia ni Cristo ay isa sa pinakamalalaking kilusang panrelihiyon sa Pilipinas? Nagsimula ito noong 1914 sa pangunguna ni Felix Manalo sa panahong naghahanap ng direksyon ang mga Pilipino sa gitna ng kolonyal na panggigipit. Lumakas ang INC sa malinaw na organisasyon, disiplina ng komunidad at matatag na ugnayan ng mga kaanib. Marami ring tanong tungkol sa kanilang aral, lalo na sa pagtingin nila kay Kristo at sa bigat ng kapangyarihan ng Central Administration. Ngunit lampas sa kontrobersya, bahagi sila ng mas malawak na kwento ng pananampalataya at politika ng sambayanang Pilipino. Isang kwento na mahalagang unawain ng may respeto, katotohanan at kritikal na pagninilay. Ako si Bishop Tonyo at ito ang Araling IFI sa umaga. Kilalanin ang mga pananampalataya sa Pilipinas.